Okay guys, pag-usapan natin ngayon ng E4 error ng TCL frontload, no? Kasi ito guys, bagong model. So naglalabas ito guys ng error na E4, no? So marami kasi nagtatanong sa atin nito kung anong problema ng E4 error ng isang TCL frontload, no? So ngayon, isa-isahin ko po sa inyo yung dahilan ng paglabas ng E4 error ng isang TCL frontload, no? So ang una guys, ang una nyong tingnan dyan guys ay yung kanyang drain hose, no? Yung drain hose sa likod. Kasi ito guys, ang design nito is pump motor, no? So dapat guys, yung drain hose nito ay hindi pwedeng nakalapag sa semento, no? Dapat yan nakataas tapos bababa siya. So para siyang U na baliktad ang pagkakabit, no? So yan po ang isang una na nagko-cause din siya ng E4 error, no? So pangalawa naman, yung wiring connection. Baka kasi may ngat-ngat ng daga, naputol, nakagat yung mga wiring, kaya nagko-cause din siya ng E4 error, no? So pangatlo, ito ay continue sa pagkarga ng tubig, no? So isa sa naging cause ng continue sa pagkarga ng tubig kapag butas yung kanyang hose ng sensor, no? Kapag butas kasi yung hose ng sensor, continuous yan sa pagkarga ng tubig, no? So pang-apat, yung sensor, baka sira na yung water level sensor niya. So isa din yan sa nagko-cause ng E4 error, no? So panglima, yung kanyang inlet valve. Baka kasi ito guys, kahit patay, nagkakarga siya ng tubig. So ibig sabihin, tuloy-tuloy yung pasok ng tubig kahit siya ay nagwawas na. So nagkakaroon din ito guys ng E4 error, no? So yun po guys, ang bibigay ko sa inyo ay ito ay technique or tip sa pag-diagnose, no, kung saan nyo ito trouble ang washing machine kapag nagkakaroon siya ng E4 error. So ngayon, kung na-check nyo na siya lahat tapos okay naman, ang next nyo guys na tingnan yung kanyang board, no? So yung pinaka-last, yung board na. So ibig sabihin, kung good lahat yung nabanggit natin, ay maaaring nasa board na ang problema, no? So make sure guys, kapag ang sensor ay dapat napalitan nyo, no? Kasi minsan guys, yung problema dito guys, yung lalo na yung sa water level sensor, yung hose niyan, mahirapan nyo i-identify kung may butas yan. Kasi minsan, pag may micro leak yan, di nyo yan sa ma-identify, no? So, ang pinaka option nyo dyan, palitan nyo siya ng sensor at saka hose bago nyo i-findings na board ang problema, no? So, ganun po guys ang pagtutrouble sa ganitong problema, yung E4 error, no? So, siguro ang gagawin natin para hindi na masyadong magtatanong sa atin, bibigyan ko kayo ng idea, no, sa bawat error ng washing machine. Ibibigay ko sa inyo yung mga step by step na dapat i-check no, para matrouble yung mga error ng washing machine. So ito guys, ang ibibigay namin sa inyo ay based ito sa aming experience, no? Kasi araw-araw kami nagsiservice, ito yung mga na-encounter namin sa field. Kaya isi-share namin sa inyo para magkaroon kayo ng idea about sa mga error ng washing machine. So, yun nga, no, pagka error yung washing machine, hindi yan nakatukoy lang sa isang parts, no? So, marami dapat tingnan kapag nagkaroon siya ng error. So, okay, thank you, bye-bye.